Sa videong ito, pag-usapan natin kung kailan dapat magpalit ng bola sa ating mga motor, ano yung mga senyales na palitin na ito, ano yung mga paraan para maiwasang masira agad ito, at kung paano ang tamang paglalagay ng mga bola. Ang bola ay parte ng C V T at nakalagay ito sa loob ng ating mga pulley at natatakpan ng backplate. Habang tumataas ang R P M ay mas bumibilis ang centrifugal force dahilan para umangat yung ating mga bola at itulak yung ating mga pulley. Sa madaling salita ay may kinalaman ito sa pag-andar o pag-accelerate ng ating mga motor, kaya kailangan natin itong panatilihing nasa maayos na kondisyon. So paano ba natin malalamang palitin na ang bola sa ating mga C V T? Senyales na kailangan na po natin itong palitan ay kapag nagkakaroon na po ito ng kanto sa gilid. Ang pagkakaroon po kasi ng kanto sa mga bola natin ay dahilan para mabawasan yung performance ng ating mga motor. Dahil hindi po magiging smooth yung pag-angat ng bola sa rampa ng ating pulley, dahilan para maging magaspang yung takbo ng ating mga motor. Actually, normal lang po na magkaroon ng kanto yung ating mga bola sa katagalan ng paggamit ng ating mga motor. Pero paano nga ba nagkakaroon ng kanto yung ating mga bola? Kung titignan po natin yung galaw ng bola sa loob ng ating mga pulley, umaangat po ito kasama yung backplate. At kung makikita po natin sa backplate, may malinaw na part kung saan tumatama yung ating mga bola. At kapag sumagad na po yung R P M ng ating mga motor, ang ating mga bola ay tatama na po sa pinakadulo ng ating mga backplate. At kapag nagkaroon na ng contact yung ating mga bola sa pinakadulo ng ating mga backplate, doon na po magsisimulang kakayurin ng backplate yung ating mga bola. Patunay niyan ay itong makintab na part ng ating mga backplate. Ibig sabihin, yan po yung dinadaanan ng ating mga bola at ebidensya na umaabot ito hanggang sa pinakadulo. Kaya naman unti-unting nakakayod yung ating mga bola. Kung titingnan din kasi natin ay medyo may pagkatalim or medyo matalas yung kanto ng pinakadulo ng mga backplate natin. Hindi tulad dito sa dulo ng rampa ng ating mga pulley na medyo bilugan pa at hindi masyadong matalas ang kanto. Pero hindi naman po umaabot at tumatama yung ating mga bola sa part na yan. So kaya naman kung madalas kang mag top speed ay lagi talagang magkakakontak yung iyong mga bola dito sa dulo ng iyong backplate. Kung reference po natin ay medyo slight pa lang po yung kanto niyan. May mga ibang case po na sobrang lalim ng kanto. Depende rin po kasi sa driving habits yan. Kung laging top speed yung ginagawa mo sa iyong mga motor, ay malamang sa malamang ay kakayurin talaga niyan yung iyong mga backplate. Actually ay may paraan po tayo ma-prevent or mabawasan yung problema or pagkakaroon ng kanto sa ating mga bola. Basically, babawasan lang natin yung tulis ng kanto ng ating mga backplate. At dito ay gagamit po tayo ng liha para tanggalin yung kanto ng ating mga backplate. Sa ganitong paraan po kasi ay mababawasan natin yung friction ng bola sa pinakakanto ng ating mga backplate.
na magre-resulta na hindi na po masyadong magkakaroon ng kanto yung ating mga bola. Actually, kapag sumasagad yung R P M or lagi tayong nagta-top speed ay dun lang naman umaabot sa dulo yung ating mga bola. Pero para sa peace of mind natin at para mapatagal yung buhay ng bola ay mas okay na gawin ito sa ating mga backplate. Take note lang din na lihain lang natin yung part kung saan may bakas yung ating mga flyball at di natin kailangang lihain ng buo yung gilid ng backplate. Sa part na to ay naliha na po natin yung anim na part kung saan dumadaan yung ating mga flyball. Sa part na to ay makikita po natin na may kanto pa rin siya pero hindi na po siya kasing tulis kagaya nung una natin siyang nakita. Ang pinaka-importante lang po kasi dito is mawala yung sharp edge or yung pinakamatulis na dulong bahagi ng ating backplate. Sa pagpapalit ng bola, ang pinaka-best at standard ay yung genuine na bola dahil bukod sa matibay, alam po nating tatagal ito sa ating mga C V T. Para magkaroon po kayo ng idea, yung stock ng Click one sixty yung binili po natin. At binili ko po siya sa kasa na merong tindahan ng spare parts. At ito po yung code niyan. Actually, pwede rin po yan sa ibang one sixty ng Honda. Nagkakahalaga po siya ng three hundred ninety-five pesos. Yung stock size po ng Click one sixty is nineteen grams po yan per piece. So kagaya ng sinabi ko kanina, nasa atin na po kung ilang grams yung ilalagay natin sa ating mga motor. May video naman po tayo kung ano yung epekto ng paglagay natin ng mas magaan or mas mabigat sa ating mga motor. Kung mapapansin nyo rin, yung mga stock na bola ng Honda ay meron po siyang takip sa isang side, katulad po nitong hawak po natin. So explain ko po kung bakit pagkatapos nating linisin yung ating mga pulley. So ano nga ba yung pinagkaiba ng naka-close yung bola at saka open kabilaan kagaya nitong aftermarket na hawak natin? Actually, pwede naman po natin itong gamitin sa ating mga pulley at okay goods naman yung performance ng mga naka-open na bola. Ang rason po kasi kung bakit may cover yung sa mga stock na bola ay dahil ito po yung nagsisilbing sandalan at proteksyon ng bola kapag umikot na po yung ating mga pulley sa ating mga C V T. So kung titignan po natin yung ikot ng ating mga pulley sa ating C V T, pa counterclockwise po yan. Then kapag hinarap na po natin yung may lalagyan ng bola, pa-clockwise na po yung view ng ikot natin yan dito. Ngayon sa paglalagay ng bola na may cover, itatapat po natin sa left side yung may cover dahil yan po yung mag-absorb ng impact kapag bigla pong umikot yung ating mga pulley. Also, protection na rin para hindi po agad masira yung ating mga bola dyan. So, ganun lang din po natin ipuposisyon lahat ng bola natin. Actually, yan po yung standard at kapag bumili po tayo ng motor, ganyan po yung pagkakalagay ng bola. So, standard po talaga na paglalagay yan. So, kapag nailagay na yung mga bola, takpan lang natin ang ating mga backplate at lagay lang natin yung bushing. So, sa pamagitan ng pagtanggal ng kanto ng ating backplate at pagpapalit ng stock na bola, ay makakasiguro po tayo na mapapahaba po natin yung buhay ng ating mga flyballs. Sa totoo lang ay mahaba naman po talaga yung buhay ng ating mga bola or flyballs. May iba na kahit fifty K odo na ay wala pa rin kanto. May iba naman na mababa pala yung odo ay may kanto na at medyo pudpud na. Minsan ay nagdedepende lang po yan sa driving habits po natin at also wag lang din natin kalimutan linisin yung ating mga C V T. Lagi nyo lang tandaan na kahit anong bola pa man yung ilagay natin sa ating mga pulley, importante pa rin na ma-maintain at lagi natin itong na-check para smooth pa rin yung takbo ng ating mga motor. So ayun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Usapang maintain ng bola. Bye-bye!